Marites ka. Marites ako. Marites ta dua. Maritesan tayo, di ba? Gumagawa ako ng cheese dito, ha. Ayan guys. Uh, bigyan ko lang ng reaction ito na sa aking video sa YouTube. So, ayan, tingnan niyo, oh. Ayan.
哎呦我的妈！
Hmm. Tingnan natin ito yung aking ilong.
哎呦我的妈！
Aking ilong. Sabi niya, kasi video ako na parang ano ba, gusto ko na matulog ba. Tapos nag-scroll ako sa cellphone ko na isa. So yun, puro selos-selos, Shaira. So, ang title ko, no, yung selos, biglang nawala. So, ganon. So, may nag-comment. Sabi niya nawala daw. Dahil sa amin. Sino kasama ko? Baka ikaw yun. Sikat na tuloy si Shaira. O marami nag-collab sa kanya. So, yun. Baka ikaw ha. Sa ito sinusumbong. Sinisisi mo pa sa amin mga O F W ha. Mm.